Binanatan ni Kiko Barzaga itong si Risa Hontiveros, mga kabibig, for the first time in history. Grabe ang pagbanat ni Kiko Barzaga kay Risa Hontiveros at dapat daw di umano imbestigahan itong si Risa Hontiveros sa Blue Ribbon Committee. Nako kabibig, napanood nyo ba ang video? Napanood nyo ba ang statement ni Kiko Barzaga? Sabi dito mga kabibig, grabe oy. Iba talaga si Kiko Barzaga, no, kung bumanat kabibig, no? Bilib na bilib niya ako kay Kiko Barzaga kasi wala siyang takot kung sino man ang kanyang babanggain, kung sino man ang bibigyan niya ng komento sa mga nangyayari ngayon. At isa na yan ay si Risa Hontiveros. At gumawa pa ng speech itong si Kiko Barzaga para lang kay Risa Hontiveros. Sabi dito ni Kiko, oh, ang yaman na pala ni Risa Hontiveros, tapos gagawa pa siya ng budget insertions. Di talaga nabubusog ang mga buaya. Ala, grabe. Ito, oh. Huwag kayong maniwala sa drama ni Tito Sotto. Si Insertion Queen ang gagawin niyang Blue, Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Oh. Oh, hindi kayo maniwala sa statement ni Kiko Barzaga. Ay, ito, kabibig. Pakinggan niyo kung paano sinampal, sinupalpal ni Kiko Barzaga at itong video na itong pinalabas ni Kiko Barzaga ngayon ay pinag-uusapan talaga mga kabibig. Knowing itong si Risa, she's not closing her door for the possibility na maging president sa twenty twenty-eight. Di ba kabibig? So excited siya. At nagpalabas na ng S A L N si Risa Hontiveros, pero a lot of people are questioning the content sa S A L N ni Risa. Sabi ng iba, uy Risa, one year lang ilagay mong S A L N, ipakita mo buong S A L N. Sabi nga ni Sass Rogando Sasot, wala akong pakialam sa S A L N ni Risa. Ang gusto kong makita kung paano niwaldas ni Risa ang pera ng taong bayan sa kanyang departamento.
My fellow citizens, this is my response to Senate President Tito Sotto's plans to give the Blue Ribbon Committee chairmanship to Senator Risa Hontiveros. Throughout her political career, Senator Hontiveros has been very vocal and supportive of progressive legislations, such as being pro-abortion, pro-divorce, pro-gay marriage, and pro-SOGIE. And while I am not criticizing her for her experience as a legislator, she has a more pressing and potentially damaging issue at hand. She has been named by multiple sources to be responsible for multiple BICAM insertions and flood control budget insertions amounting to billions of pesos. As she herself must be investigated by the Blue Ribbon for possible corruption, she must not be given chairmanship, as that will allow her to escape justice if guilty.
That will be all. God bless the Philippines. God bless the Filipino people.
Congressman Meow Meow lang talaga ang makapagtahimik kay Risa Hontiveros. Oh. I truly believe it's time for more young, principled leaders like you to step up. The Philippines has suffered for too long under corrupt and recycled politicians. We need fresh minds and honest hearts in both the lower and upper house to rebuild trust and drive real progress. Keep standing for integrity and accountability, Congressman Kiko Barzaga. O, tingnan mo kabibig. O, ay, si Madam Chair. Alam na namin yung bulok ni Madam Chair. O, nako. Yan na. Astig ni Meow Meow, si Saint, si Saint Risa ang kanyang binanatan. <laughs> Risa. Well, alam niyo na kabibig, di ba? Atong si Kiko Bar, si, si ano na, Antonio Trillanes. Sabi ni Senator Trillanes, ex-Senator Trillanes na si Senator Risa Hontiveros lang ang nakikita ko na very deserving na maging next president sa twenty twenty-eight. Kung siya ang maging next president, uunlad ang Pilipinas. Yun na, yun na yun ang vision na nakikita ko. Hala, parang nang naging Rudy Baldwin itong si Trillanes. May vision na nakikita si Trillanes kay Risa. Anak ko, grabe si Trillanes. Uunlad ang bansa pag si Risa ang maging presidente. Ganun ang vision ni, ano ni, Psychic Trillanes. Iba na ang pangalan ni Trillanes. Hindi na siya ex-Senator Trillanes, kundi Psychic Trillanes kasi nakikita na niya ang vision ng Pilipinas. Kapag si Risa ang uupong presidente, uunlad ang bansa natin. Ala, grabe. Iba. Iba ang power ni Trillanes ngayon. Siya ang very deserving maging next president sa twenty twenty-eight. Eh, gusto ni Trillanes, Risa Hontiveros at General Torre tandem. Uy. Ano sa palagay ka, bibig? <laughs> Pero, para yata silang sinu- sinupalpal sila ng isang kakampink. Opo, mga kabibig. Kasi itong kakampink na ito, ito, si, sikat itong kakampink na ito eh. Oo. Friendship yata sila ni Risa nito eh. Oo. Sabi ng kakampink na ito, ang malakas until now na posibleng maging presidente ay si V P Sara. Nako, nilaglag si Risa. Tinalikuran si Risa. Akala natin mas deserving, sabi ni Trillanes, pero bakit ang kakampink ito, si V P Sara ang pinopromote? Nako po. Paano na yan, Risa? Anong gagawin mo? Parang iniwan ka sa ere ng mga ibang kakampink. Parang hindi sila, ano ba, hindi sila, uh, um, Naniniwala kay Trillanes? Kumbinsido kay Trillanes na very deserving ka? Ay napanood niyo ba ang video? Ito ay interview ni Korina Sanchez sa isang kakampink. Oh, political analyst din itong kakampink na ito. Oh, napanood niyo na ba? Ay hindi pa. Panoorin niyo. Kasi parang iba din ang kanyang vision. Kay Trillanes, si Risa ang magiging presidente o unlad ang bansa. Dito, si V P Sara ang posible maging presidente sa kanyang vision.
Sino bang nangunguna ngayon? Si Vice President Sara Duterte pa rin.
Well, definitely si Vice President Sara ang nangunguna at uh, siya lang yata ang nagsabi na tatakbo siya sa twenty twenty-eight.
Tama.
All the others ay hindi pa nagsasabi. Definitely ay hindi si Raffy. Definitely hindi si Leni. Uh,
Definitely hindi si Leni.
hindi, ibig sabihin, hindi pa siya nagsasabi. Oo.
Ah, pero hindi pa rin siya nagpa-public na hindi ako tatakbo.
Wala pang ganon, although ang mga public pronouncement niya ay dahil ka, kakapanalo lang niya as mayor ng Naga, doon muna siya. Pero lahat naman yan fluid eh. Ibig sabihin, kung magkaroon ng pressure na siya ay patakbuhin, tingin ko open naman siya.
Alright.
Oo.
Pinag-uusapan din si Senadora Risa Hontiveros.
Nagsabi siya na open siya. Uh, although hindi pa niya sinasabi na tatakbo siya. Sinabi lang niya open siya kung sakali.
Mm.
Uh, tapos dahil nag-number two si Bam Aquino, siya ay kinoconsider din ng iba. Uh, kumbaga within the pink camp, meron kang Leni, meron kang Risa, at meron kang uh, Bam Aquino.
<chuckles>
Possibly Kiko. Although si Kiko hindi nagsasalita tungkol dyan. So one of them can be selected as their candidate. At uh, yung Marcos camp, kung wala sila ibang kandidato, I'm sure they will support a winnable candidate na kalaban ni Sara. Dahil kung mananalo si Sara, isa sila or sila yung main target ng
Hmm. Ha.
Mm.
retribution.
Ayun, correct.
<chuckles>
Pero so, could that be Raffy? Makumbinsi si Raffy Tulfo na tumakbo?
Baka hindi si Raffy, no? Baka si Erwin.
Ha, Erwin.
Dahil si Raffy kasi, sigurado siyang mananalo as senator. Hindi siya sigurado for president. Uh,
Even if he's number two in the surveys?
yes, dahil nga number two ka eh. <laughs> Tapos yung kalaban mo lang.
Ah, tsaka malayong number two, ano?
Yes, no? Parang ang feeling niya, hindi siya interesadong magpresidente. Ang baka subukan nilang kumbinsihin si Erwin Tulfo. Dahil kahit matalo si Erwin, presid- uh, senador pa rin siya.
O, nakita nyo na. Diba? Iba't ibang vision. Oh. Ay, nako. Eh, alam mo naman ang mga netizen. Ano? Well, itong kakampink na ito ay matagal ng political analyst, diba? Duterte lang ang tunay na may malasakit sa ating bansa at sa taong bayan. Take note, karamihan ngayon ibang bansa, Duterte sila may pagtitiwala. Patagal nga, mat- matagal yan. Ngayon, focus natin ang matanggal na si Marcos. Three years pa tayong gagaguhin. Ay tama, oo, kabibig. Kahit sino pang ipantapat nila kay Inday Sara, si Inday Sara pa rin ang mananalo.
Wala pa sa libag ni Sara yung mga binanggit mo, sir. Meaning walang kamatch si V P Sara. Um, Tamba for President this twenty twenty-eight. ten K bawat <laughs> Hindi mananalo yung mga yan kay Sara Duterte kahit tumakbo pa si Leni Robredo. Wala yung mga lods, panis kay V P Sara mga yan. Didikit lang naman talaga or chance lang talagang dumikit kung mandaya sila. Pero hanggang dikit lang yon. Kaya pinalabas sila na mas mataas rating ni P R R D kay V P Sara kasi mind conditioning lang eh. Dahil gusto nilang palabasin na maraming ayaw kay V P Sara dahil gusto nilang dayain ang twenty twenty-eight na hindi manalo si V P Sara. Oh, yeah. Visayas, Mindanao, magkaisa tayo. Support Inday Sara sa twenty twenty-eight. Of course. Oh. Tatakbo si Leila de Lima bilang presidente. Bubutuhan nyo ba? <laughs> Uy, ano ba to? Kahit sinong lumaban kay V P Inday Sara Duterte, walang mananalo. Kaya gusto nilang pabagsakin si V P Inday Sara Duterte. Of course. Di ba? Bubuhayon ulit ng ombudsman ang confidential funds ni V P Sara. Mm-mm. Di ba yung tindig-tindig kung anong tindig na party list na yan or kung ano bang tindig grupo na yan? Pinangungunahan ng ang, ang paryente ng mga Aquino. Oo, nagsumite na naman sila sa ombudsman na tingnan ang, ang ano ba, ang confidential funds ni V P Sara. Eh, ang ombudsman na ngayon ay oo, tingnan namin kung ano ang ano ang laman ng inyong mga um, sinasabi diyan. O, uunahin namin ang confidential funds ni V P Sara. Uy, unahin nyo ang flood control.